Ilabas mo ang ganso. Sunod-sunod na strike dito sa kabila, oh. Oy.
Uy, kito, kito, kito. Ay, laki.
Isampa mo na yan.
Tamo na yan.
Ganso! Ihanda niya. Oy! Fish on na talaga. Fish on na talaga yan. Huwag mo nang pakawalan, master. Good size, oh. Laki, oh. Ah, tiki. What's in your cooler? Diamond tribal no. Ayan na, titimbangin na.
Yes.
<laughs> Ang dami talaga nahuli sa spot na to. Ayan, ayan. Welcome na naman po sa isa nating episode sa ating Share a Spot series. Ah, kaninang umaga hindi pa tayo decided ano, kung isasama natin to sa episode ng Share a Spot series natin. Pero ngayon, dahil fruitful naman ang ating lakad, sige, pasok natin sa Share a Spot series natin. So ituturo ko sa inyo kung paano pumunta. Ipipin ko sa Google Map. Tapos kukuhain natin ang number ng mga mababait na bangkero na mga binata pa. Ayun oh, sa likod oh. Kukuhain natin ang contact number nila tapos yung mismong bahay nila, no. Ako mismong taga Tanza pero hindi ko alam na marami din palang ano dito, casting, boat casting na spot. So sabi nila nakakuha sila ng kitok, lapis. Kanina ang laking ano, napakalaking bakoko, magkasunod pa, magkasunod na nahuli. Nagkakasana naman tayo ng ating mga kawil dahil lalaot ulit tayo bukas. Ah, nandun kasi sa G C, sa G C kasi ng Kamote Anglers. Ah, nagkayayaan. So sa Julugan tres tayo ngayon manggagaling. Ah, around Tanza lang din siguro to, kaya naghahanda na tayo ng ating mga kawil. Ayun, magdadala rin tayo ng ating mga jig siguro kasi hindi ko alam, hindi ko alam kung ano magiging diskarte, bottom fishing ba or bait and wait, bottom fishing, isa lang naman yan. So kung magka-casting din ba, so dadala rin tayo ng, kahit pa paano, magdadala tayo ng ating mga ano, ten grams, ten grams, tsaka twenty grams na jig. Ganito ako pagka hindi ko alam yung diskarte sa pupuntahan ko eh. Hindi ko alam kung anong fishing style sa pupuntahan ko, kaya dadala tayo ng maraming lures. Parang ito yan, may mga jigs tayo na ten grams kung sakasakaling magka-casting or may light jigging. Meron ding mga pang-casting lures. Ito. Hindi naman tayo nagsushore cast. Ito, ah, puro pang casting-casting din. Ito. Meron pa tayo dito sa kabila. Ito. Baka ito pa nabangan ko. Sa likod.
Ah, ito. Ito pala dapat talaga ang dadalhin natin. Yan. Hello! Ito, pang jigging. twenty, ay, thirty grams pala to. thirty grams. Tapos lahat ng hooks niya eh. Gawa lang natin. Yes, baby! Ah, oh. Ito pa, sa kabila. Mm. Yan, dadalhin natin bukas to. Sana magamit. <laughs> May pain na tayo. May yelo na tayo. At tapos bukas, alas kwatro, magkikita-kita tayo sa Tanza. Ah, sa S M Tanza. Sige, alas kwatro, pero alauna nandyan na ako. <laughs> Sige, kita-kits. Ready na tayo. Tara na. Yeah, good morning, good morning. Nagbilihan ng tropa ng ulam.
Baka mapagod sa ano eh.
<laughs> Kakahila.
Kailan ng basura.
<laughs>
Ganyan na ganyan tayo forma, tapos yung short nyo, fifteen, number. Parehas parehas yan, gumaganon ganun pa.
Eto na. Dito yung mga pogi. Mga pangit doon.
Yan, nagkaroon ng konting side bet, singkwenta isang tao.
One.
Atin na yan, pre.
Ilang bangka kasali? Tatlong bangka, ano?
Tatlo.
No. Bali fifteen.
Tapos na sila.
Oo.
Lahat.
Magkano yun? seven fifty? Tama, no?
seven fifty, take all.
Oo, magkakalaban lahat, magkakalaban lahat. Kasi isa lang mananalo eh.
Yan, dumating na tayo sa spot. So siguro galing sa Pangpang papunta dito mga thirty minutes. Mga twenty to thirty minutes siguro tinakbo namin. Kano kalalim to kuya?
Yung kailangan ko
fifteen, fifteen di pa. fifteen di pa. So ano, ideal para sa casting talaga.
Ano?
Pero tayo mag-bait and wait muna tayo. Pagka kinainan sila, tsaka tayo magka-casting. Para pagod na silang lahat. <laughs> First drop, bait and wait. Yeah, fish on, fish on, fish on.
Grouper, oh, putang ina.
<laughs> Ay, wala pala.
Resta eh, di ba palag eh.
<laughs> At least nakaramdam ka na ng ano, bigat.
Nakaramdam ka ng bigat.
<laughs>
Akala ko grouper na eh.
Change spot, change spot. Ay, bidbid nakalutang. Tihaya. <laughs> Nakatihaya, no? Ayan, panalo na yung fifty mo, pare. Panalo na yung fifty mo dyan.
Paano mo na?
Ito, ay, hindi pala nila rinig pag sumigaw tayo ng fish on, ano? Ayan, sabita mo. Sabit siya, ayan, sapul na sapul na yan, pare. Diretso lang. Sapul na yan. Walang kawala yan.
Ay, kabila, pre.
Treble yan, ano?
Pera.
Ay, putang ina mo, lumagpas.
Sige, agis.
Ayun na.
Eto, tatamaan niya nito. Ah,
Yan, konti pa.
Iyak na yata, ate.
Wala na eh.
Ayun! Hindi na zero yung bangka namin. <laughs> Ah, kabagaong si brother. Yun, habang nag-e-effort pa rin si kuya kuhain yung ano, lutang na bidbid. Uy, fish on, fish on, fish on.
Ano yan? Laki.
Lumuluktok pare yun.
Oy!
Uy, kitok, kitok, kitok.
Fish on, bidbid. Ay, nako, alpas.
Ang ina mo, nilubog ko na nga eh.
Alpas.
Nilubog ko na.
Hirap talaga yan, pare. Hirap talaga hulihin yan. Sali tayo sa sayo ng ano, casting. thirty grams. Aray ko. Lapit. Next yung ating rod. Pero dinala yung mahaba-habang rod.
Bubugo. Ano yun? Bumubugo.
Kaya nakakita tayo ng tumpok ng ibon. Pupuntahan natin, lalapitan natin.
Makatama tayo ng ibon yan, ang laki yan.
Oo. Makakasigaw tayo ng fish on dyan. Yan, imbaw tayo. Lapitan natin yon.
Sayang yung bitbit niya, lapit na, di ko pa binombay, no?
<laughs> Yung diniretso mo na sa bangka.
Pinuwersa ko na lang sana, hindi ko na pinagbigyan. Oo.
<laughs>
Ano kasi Joy? Lalim na nito, tayo na.
Catch! Fish on si brother! Lambat? Pwedeng mahagip natin yung lambat.
Lambat yata, pre.
Hindi na laban?
Oo, sabit daw.
Sayang ang ano. Ah, fish on, fish on, fish on.
Yan.
Huwag kang... Ay, wala, alpas. Alpas. Sige, nasa ilalim lang.
Sasabitan tayo.
Hindi, isa lang sa akin, hinila eh.
Ah, humihila pa. Hindi.
Wala na, wala na, nakaalpas na sa akin eh.
Sinabit na sa, sa, sinabit na sa akin. Uy, grabe. Ayun na, ayun oh.
Uy, bidbid.
Layo oh.
Fish on, fish on. Maganda, tama. Please. Naku, umilalim.
Ayun, oh.
Umilalim. Nakaw, yan, dyan ka lang. Oh. Ganso, ganso! Ganso, brother! Ilabas mo ang ganso.
Ang laki oh.
Up!
Ay, talakitok sa'yo, pre.
Ah.
Talakitok sa'yo.
Eh, hindi ka na makakalpas. Yan, yan. Eh.
Sa loob, sa loob.
Fish on, fish on.
Sa loob, pre, sa loob.
Gancho, gancho!
Tangina!
Bidbid din, bidbid. Sige, laglag pa kayo, laglag. Pump na mataas, pare. Pump na mataas.
Wait lang, area lang ako.
Nandiyan yung ano ko, jig ko, pre.
Wait lang, wait lang, pre.
Kailangan kaya ako kung bawa.
Sige. Is na. May panlaban na tayo. May panlaban na tayo sa fifty pesos.
Tagal ako eh.
Yan, thank you, kuya.
Sa ilalim lang.
Dito lang yan sa ilalim.
Dito, naka sa akin din. Bumitaw.
Meron din? Tumalon.
Nakalalaki.
Sunod-sunod na strike dito sa kabila, oh. Sunod-sunod na strike. Ah.
Sumigay pala.
Ah, yan. Dali na yan. Iangat mo na, brother. Ay, hila. Ay. <laughs> Ayos na. Ayun, kinain na rin pala yung sa akin. Kinain na rin pala, brother. Up. Inaalpas. Isa size. Sino kaya pinakamahaba? <laughs>
Hindi kinaya ng line ko.
Naputol?
Oo.
Aba. Oo nga. Ako talaga twenty-five eh.
Ito, tama. Palit ako ng ano.
Fish on!
Oh, dito tayo ulit sa gilid.
Huwag kang tumalon. Huwag kang tumalon. Ay.
Ay, laki.
Hindi ko na ano yun.
Yan pa?
Nandiyan dyan pa yan. Mabigat pa to eh.
Wala.
Ah, wala na ata.
Wala, pumalupot ka sa...
<laughs> Umi, pumulupot, pumulupot.
Kala ko huli na.
Pumulupot sa ano?
Pero posibleng nandiyan dyan pa yan. Sana. <laughs>
Sayang, laki rin eh.
Umikot ka dito eh, oh. Binuhos ko sa...
Ang bidbid talaga to. Pahirap lagi. Ano lang magpahuli kung magpapahuli.
Uy, yun. Teka lang.
Yun, ayun, yun, yun. Fish on. Isampa mo na yan.
Tamo na yan.
Oh, ay naku. Muntik pa makatama, ano? Loko talaga yung bidbid na yan eh.
Sayang.
Unhook na naman. Maglagay ka na para assist hook.
Ha?
Mag-assist hook ka na siguro.
Na, lumulusot kasi sa ano eh, sa split ring eh.
Yan, thank you, thank you, thank you.
Ang nga, puro gasgas na oh.
Yan, hinahabol natin ang mga ibon. May nanunuro dito sa gilid. Fish on, fish on si brother. Ganso! Ihanda niya. Oy, bidbid.
Laki, gagi.
Alpas!
Alpas.
Malaki, no?
Ang laki nun, gagi.
Jig, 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 jig. Nandito lang yan.
Huwag kang pahinaan ng loob. Nandiyan lang yan.
Ang laki. Pinakamalaki na sana yon.
Nakita ko yung buntot eh.
Kaya nga, no? <laughs> Una naman, fish on. Up.
Andun.
Wala na, alpas na. <laughs> Sayang. Sa up, bumalik! Bumalik ulit! Ah, tali, tali. Teka lang, teka lang, baka maputol.
Line niya.
Oy!
Sa'yo, line mo to, line mo to.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Fish on, brother. Oh, dyan, dyan, dyan.
Wala, wala. Huwag na.
Wala na? Ay. Ano talaga itong bidbid eh? Fish on na talaga. Fish on na talaga yan. Huwag mo nang pakaulan, master. Master, huwag mo nang pakaulan. Ay, tinapo na!
Hindi, napulupot siya.
Tinapon nulog. Nandiyan pa.
Hindi, ayan, wala na kawala talaga yan.
Wala na, lunok na.
Wala na. Oy! Kasama yung ano.
Sa manjig.
Kasama lure.
Ina mo.
Sobrang malas na talaga nata ah.
Sasampa na lang.
Kaya nga ano.
Ayop na eh.
Putol pa.
Putol. Saan na putol sa ano? Kabitan ng ano?
Lalaruan ka na.
F G ano.
Lalaruan ka talaga ng tats, Sana.
Lagi pa yung lure.
Parang ko wala, ano?
Lulu.
Parang nalunok eh. Parang tumagos na yung lure mo sa hasang eh.
Oo.
Oo nga, no? Kaya kasi nakalabas na yung ano eh, yung lure eh.
Mm. Pero na ano pa rin.
Nilabas niya tapos ano, kinain niya ulit. Nasa mid-air.
<laughs> Hindi to bidbid.
Oo, yan ba ko?
Bako, ano lang to, bago, bagaong. Sabi na eh. <laughs> Agay. Oh, dalawang kawil pa. Bagaong. Yeah.
Di, di sinirit eh, no?
Mm. Ang pain natin, hipon. Sa pinakailalim, hipon.
Kasi.
Sambuo ng sambuo. Tapos, dito yung
thirty grams yan, sagad.
Ha?
thirty grams.
mm.
Oo. Wala masyadong agos.
Agos dito may agos.
Bang, tigas. Yan. Dito yung bagaong sa pangalawa. Pangatlo naman yung ano. Dapat talaga bibili tayo ng ano eh. Lawlaw. Yung sana papain natin. Yan. Hmm. Game. Humayo ka't magpakarami. Naman huli.
Sarap naman ang pain mo.
<laughs> Na. Yeah. Maganda dito. Maka makagat sa bait and wait. Wala nang hipon ito. Ayan! Yan.
Lagat na kaya ano.
Mm. Aba.
Hindi na nga may pain.
Fish on bait and wait. Formang ano to?
Oo.
Hindi, maliit. Maliit, bagaong. Ah, bakoko maliit, no? <laughs> Hindi, bakoko. Mm. Yan.
Wala na ata yung malalaki dito, Rold ah.
Napatayo na si kuya.
Wala, maliit lang. Wala.
Baka ulit yan.
Oh, magkakamag-anak yung maliliit na yan. Yan, dyan lang sa ilalim.
Nakakawan niya sa inyo, ano?
Bisugo. Ayos. Nice. Fish on. Bisugo na ata. Yung wala ba isang kilo agad? <laughs> Tiririt. Change spot ulit tayo. Medyo hindi productive dito sa spot na to.
Ah,
Sa bait and wait. Ang plano sa
wala.
Bukana. Yun, doon, doon. Sige.
Oo, oh, dapat doon ang bukana yan.
Ayan, kain tayo habang nangangandar. Nice, kinagatan na.
Putang ina, ina, kinagatan na. Tatanggalin ko na yung jig ko yun.
<laughs>
Bakoko, pare.
Puta.
Bugaong. Likot eh.
Malaki yan.
Ay! Bakoko. Ang laki. Bakoko.
Uy, good size.
Hoy!
Oh, laki oh. <laughs>
Nice!
Nakuha sa tiyaga, pare. Putang ina.
Yan ang nakakasipag eh.
Ilalim ka na, ilalim.
Nakakasipag maghagis pag nakakita ka ng ganyan eh.
Ilalim kumagat.
<laughs> Pangalawa oh, dalawang kabit oh.
Tama ko na lang.
Bakoko ulit.
Uy, putang ina mo, magkasunod.
Ah, bakoko ulit oh. Wow, mamaw. Woohoo, kota na, brother. Dagdagan mo pa.
Na ako. Kaya baga ako, wala ako.
Wow, nga no, wala pa nga no. <laughs> Nice.
Yan, yan, ganda yung fishing natin.
Ba, butete. Ah, pare sa size oh. <laughs>
Puta ka na sa bit pa.
Ano ako dito ano, pre? Ikutin na may gym.
Fish on! Ayan oh, aga oh. Dapat yata nag-ano, nag-t-shirt ng bago eh.
Yo!
Gago yan, pre.
Parang kayo na lang ng kayo ah.
Bakoko yan.
Aba, parang nakaalpas. Nawala ang laban eh.
Ano, pre?
Yan, ayan oh. Ay, lapo-lapo yan pag lumambot. Wala mo lang oh.
Wala po yan, pre. Sumama na sa lugar.
Oo, oh, sabi ko na, lapo-lapo eh, lumambot eh.
Uy! Ang galing ah.
Ken?
Ohohoy, dapo.
Woohoo! Lipat, lipat tayo ng spot. Adjust lang tayo ng konti at walang kain, walang kain. Okay. Lipat spot ulit, lipat spot. Sarap ng pwesto natin dito. Yan, dumating tayo sa panglima nating spot. Nakaidlip tayo dun ah. Sarap ng pwesto natin. Anchors away. Boss, pakasta ko boss ah. Ah, sige, ikaw muna. Maliit lang to. Maliit lang to, maliit.
Bako, lapo.
Ha, lapo. Ah, good size din. Yeah. Nice, nice. Sakto. Salamat paring Michael sa pagkakataon na binigay mo. Unang cast lang yon. First cast talaga. Thank you, thank you for the opportunity. Mantalahin natin. Okay, alauna medya na. Lipat ulit na spot, lipat at tumatamlay ang kagatan dito.
Oh, ay, may sumabit sa akin.
Ayun yun. Si Michael. Nakatambay na, sumabit pa din. Ayop yun.
Ba, wala, hindi man nagalaw.
Sige, lalapo yan, mga idol. Lapo yan. Pag biglang lumambot.
Ah, tiki.
Ay, ano? Tiki, ano, tiki ba tawag dyan?
Hindi, ano to? Hindi to tiki, no?
Tampal titi yan.
Oy. <laughs> Hindi tampal puke. Okay, unlock. Hindi ko kilala yung isdang to.
Tampal T V, Pres, bakit
Tampal ti. <laughs> Kabaliktaran na ng tampal puke.
Pahaba eh.
<laughs> Oo nga, no?
Mukhang burat eh oh.
<laughs> Good point.
Mamaya malalobat na naman ako niyan.
Whew. Napa, mm, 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 yung katabi ko dito. Mm, mm, mm daw. <laughs> Ayun, no? Fish on. Ano kaya yung inaangat ni Master?
Ba't kaya makilala na
Mm, mm, mm daw, mm, mm.
Bating tapat.
Boko!
Ba? Ano sa pakiramdam mo?
Bigat oh. Wala.
Boko.
Ah!
Ayun, ano? Tumalo na.
Tete.
Kala ko nakatakas.
Bidbid na mali. Ano?
Ano to?
Bagaong.
Puta oh.
Ah, ah, mm.
Mm. Ah!
<laughs> Napa, mm.
Mm.
<laughs> Galing, ganda ng tama eh, oh. Walang kawala. Uwi na!
Bye-bye! Zero! Endo!
Mas mabigat ng tarpon.
What's in your cooler? Ang dami ng bakoko nito.
Ang laki ng tarpon eh.
Sino nakahuli yung tarpon?
Sino tarpo? Ako.
Oh.
Tsaka yun, diamond, tsaka ano.
Oh, may may banbuan.
Oo.
Ah, oh, yan na, panalo na siguro ito. Parang lalaban tong bidbid nito.
Lalaban bidbid na ito ni Gerald.
Ayun, mas mabigat to. Itong bidbid na to. Ay, itong tarpon.
Bigat.
Mas mabigat yung tarpon.
Hmm.
Ito malaki.
Yung red ko, Adrian.
Ala, mayroon ang tawag dito.
Diamond.
Diamond Trevally.
Diamond Tribal, no. Ang dami talaga nahuli sa spot na to, ano.
Ayun, dalawang
Bako.
Ito pinakamatindi dyan, no.
tarpon.
Champion.
Ganyan yung nadali niya mo.
Eh.
Ganyan yung nadali mo, di ba?
Ganyan yun. Mas malaki pa dyan yung nadali niya.
Mas, ah, mas malaki yung bakoko dyan.
Ito kayo dadaan kaya sa gate?
Yeah.
Yun, yung putang ina.
Kaya alam, parang tarpo ng mananalo. Arwane mananalo sa atin.
Kaya mo lang naman.
Ayan na, titimbangin na. Mga primitibong ano, pana, paraan sa pagtimbang. Uh, Master Joy, Master Joy, oo. Kanino to? Kanino to?
Gerald.
Ah, Master Joy. Sinong kalaban yan?
Hi guys, ang tawag dito Homo erectus.
<laughs>
Ah. Hindi ako magawa.
Ayan, yan. Laki din naman, oh, bakoko.
Ah, malaki yun.
Sinong, sinong kalaban?
Malaki yun.
Oh.
Hindi, malalaman niyan pagka inano na.
Malaki pa rin tarpon, master. Bigat pa rin yung tarpon.
Before and after. Homo erectus tapos Homo sapiens.
<laughs>
Ah!
Oh, mabigat talaga, no?
Mabigat nga ito. <laughs> Mabigat.
Lamang, oh, alam na kung sinong nanalo.
Ayun na, sinadsad pa sa ano, sa buhangin, oh.
Sa side bet. <laughs> Successful na nairaos na naman natin ang isang Share a Spot episode. So ngayon, pa-flash ko ang mga contact number ng mga bangkero. Tsaka kung paano pumunta rito.